Punta kami sa Robinsons Galleria Ortigas because um, my aunt's going to meet someone. Still close. Still close. We're so early. Ayan, may nakita kaming ibang way papasok. Ito. Hello. Hi! Hello! Now, we're already here inside. So, yan. Ito ba tito yon?
Oo.
Ito yung inayos, ni, nagpaayos sila ng ano?
Oh, oh, diyan kami nag-ano nun eh, kay J J, sa Ate Eva mo.
Na nagpaayos ng visa, Japan visa.
Hmm.
Rally Tours. Medyo pangit lang lighting dito. But this is how it looks like inside. Yan, fourth floor tayo. Punta tayo ng Starbucks. Oh, say hi! Ang cute mo, mami. May mapangit lang yung lighting dito. Mas maganda sa S M. So, nagiging bias na po tayo. Char. Just kidding. Oh, see? This is how it looks like. Good thing, ano, malaki siya. Ayan, malaki siya. It's my first time here. First time namin dito. Tara magkape! Naku, maluwag pala to.
Ha?
Parang nakakatakot daanan to. Nakakatakot daanan niya. Mama, gumilid ka. Ayan, Starbucks. Papasok tayo guys ng Starbucks. Ayan. Ah. Order. Order tayo ng Java Chip Grande. Ang lagi kong ino-order dito. Bili tayo ng pastry. Anong order natin? Roasted ham and egg, grilled cheese. Ayoko yan. <coughs> Sausage roll. Ano bibili natin, guys? Ayoko ng Bag. Bible. Oh my God. Ito na lang. Yarn. Yum yum. Ayan guys. Ito ang sinihan nila dito. Parang hindi pa ako nakapanood sa Robinson ever ng sine. Yeah. Ihintay namin yung auntie namin. Busy pa siya. Yan siya. We'll see what's the uh, showing. Ayan. Miss Probinsyana. It Ends With Us. Deadpool. Yung Deadpool, it's a must. You have to watch it, guys. What's that? Borderlands? Despicable. Ayan. And Unang Tikim. Oh my gosh, no. Guys, done na kami. Pero naghahanap kami ng kakainan because we're hungry. So, napili nila sa Chowking. Ayan. Ito yung Chowking. Kain tayo, guys.
Lagay mo anak dyan yung bago sa gitna.
Kain. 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 Guys, nakarating na kami sa lola ko. Sa mga lola namin here. Uh. Ma! Halika na!
Yung isa doon sa ano.
Dala mo yung ano.
Hi.
Dali yung karton.
Ano?
Yung karton ba dito?
Ito, kanino anak to?
Ay, kaya. Mary.
Si Mary.
Mary. Yung, yung babae.
Hindi ka na matanda.
Lakaway ka. Say hi to my vlog.
Hi, Donna.
Hi.
Ay, Tita Belen.
Say hi. Say hi.
Nagba-vlog siya. <clears throat>
Say hi.
Hi. Hindi ka naririnig.
Wala na.
Mm.
Say hi.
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 Nakarating rin kami.
Hola.
Opo.
Say hi.
So, papagoods kami.